Hi mga kapreni! May chismis ako sa inyo. Gusto nyo yun eh, yung chismisan. Why, charot lang, walang chismis. Ikaw naman, oo.
Ka.
Kahilig ba sa ganun? Huwag ganun, mali yun. May hahanapin akong importanteng mahalaga. At kapag hindi nahanap yun, ay bahala na. Napakarami ko ng papel na tinatago dito. Wa, katulad nito, pagkatago-tago ko yan, kapreni. May ebidensya ako. O siya, pagpatuloy ang paghahanap. Hinahanap ko kasi ang papel ng motor. Yes, kapreni, may hawak akong papel ng motor pero wala kaming motor. Ako yan, kapreni, oo. Dapat nang itago to dahil wala lang. Hindi na pang display, pang tago na. Haha! Graduation ni Kuya Ken nung kinder. Ipagpatuloy ang paghahanap. Eto nga, napakarami kong nakitang puro Xerox. Xerox ng diploma, Xerox ng mga valid ID. Pinagbukod-bukod ko na mga kapreni para kapag kakailangan, madaling makita. Madaling mahanap, pero siya kapreni, hindi mo na mahanap. Ay pabayaan mo na kung nagtatago. Charis! LBC, baka naman. At may nakita pa ako dito nung nag-a-apply abroad pa ako. Ay napakatagal ng panahon to. O, sino may kailangan ng NBI? Taas ang paa. Expired na nga lang kapreni, pwede na ba yun? Ay, hindi ba pwede? Sorry naman. Ay, bawal magalit dito, ha? Dapat ako lang. Sorry na. At nakita ko nga tong family picture namin kapreni, hanggang ngayon hindi ko pa rin nabibilan ng frame. Napag-abutan pa ng pangalawang family picture namin. Ay, ano ba naman yan? Ba't nagkaganyan? Ba't nagkaganon? Yung motor ng kuya ko, nabili na kasi mga kapreni. Eh, sa akin iniwan yung papel at susi. Nakita ko na yung isang papel, pero may isang papel pa raw kapreni. Eh, hindi ko makita yung isang papel na yun. Ay, grabe talaga yung papel na yun. Heto't binidyoan ko na nga kapreni, ebidensya na hinanap ko talaga siya. Pero hindi ko talaga siya nakita. Ay maya-maya na nga lang kapreni, nakarinig ako ng iyak. Tama ang hinala ko kapreni, si Rui ang umiyak. Inoff ko ang camera, pero ba't ganyan, pero ba't ganito? May nag-video na ibang tao, charis! Ay meron palang ipapakita sa inyo. Mga litrato niya nung baby pa siya. Yung nanay niya kasi may hilig sa camera, kaya ayan. Pinagtripan siyang picture nung bata siya, kaya ayan, charis! Baby pa lang siya, malapad na ang mukha hanggang sa paglaki kapreni. At eto naman ay graduation nung daycare. Teacher ko nung daycare pa ako mga kapreni, naging teacher din niya. At kapag nag-daycare si Rui, magiging teacher din niya. O diba, sana all? Ay naayos ko na mga kapreni, wala pa rin ang hinahanap ko. Saan kaya siya napunta? Ay nako, dapat hindi na lang sa akin pinatago ng kuya ko. Pero ang alam ko, naitago ko eh. Yun lang ang pagkakaalam ko kapreni. Dito ko na lang nilagay para maayos ng maayos. Ay ano daw? Hindi pa sana ako tapos eh. Eh nagmamadali ako. Alam mo yung nagmamadali, gusto mo na tapusin. Dahil magluluto pa ako, yun yun. Magpiprito lang naman ako ng isda tapos umutang ako ng itlog na pula. Yung kamatis, sibuyas, binili ko yan. Ano akala nyo sa akin, lagi ako nangungutang ha? May pambili rin ako kahit papano. Charis! Dati hindi ako naglalagay ng sibuyas. May nagsabi lang sa akin at lalagyan daw ng pinong paminta. Ay siya nga, masarap nga kapreni, try nyo na din. Wala namang mawawala kung gagawin mo. Yung ganito ang ulam mo ay talaga namang mapaparami ka. Lalo't ganito ang isda, sunog pa yata.
O siya, hanggang dito na lang ang video-video.
Maraming
Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!